Laro na nga nilaro pa ng Gilas noong una pero noong uminit na ang kanilang makina, total takeover na ang ginawa ng Gilas laban sa team ng Guam at nakuha nila ang kanilang unang panalo laban sa team ng Guam. Ibang klase rin ang laro ni Jericho Cruz, nag-init ang kanyang opensa, yun nga lang inaasahan natin na hindi ito sasapat para matalo nila ang Gilas team. Dwight Ramos konting iwas na libre angat para sa two points, lucky bounce naman sa tres para kay Cruz, pasok ang kanyang tres pero may bawi si Q M B, nakuha ang offensive rebound, follow up para sa ating big man. Halimaw ang isang Junmar, nangangalabaw pisikalan sa loob ng paint, pinakita lang niya kung gaano siya kalakas. Pumapalag-palag pa ang Guam noong una dahil sa mga bitaw ni Cruz. Gilas naman pinapakain ng kanilang mga big man sa loob ng paint, mas dominant talaga ang Gilas sa shaded area. Cruz nag-ala N B A player, N B A range sa tres pumasok. Dwight Ramos pasa muna, mintis si Q M B pero tip in naman ni Dwight, pasok ang bola sa ring. Heto naman si J B para sa isang dunk. Brownlee hindi naman maawat, ito yung sinasabi natin na walang makakabantay kay Justin Brownlee at heto nagpakawala na naman ng isang jumper. Sunod-sunod ang opensa ni Justin Brownlee. Cruz naman four three pumasok para sa team ng Guam. Nasundan pa ito ng isang penny lusot sa depensa ng Gilas. Heto na nga ang Miss Universe Quiambao four two pasok at Perez tumatakbo sa open court, A C layup yan. Miss U Quiambao four three pumasok na naman. Cruz may palag pa rin, takbo sabay floater sa kanilang basket. Sunod-sunod rin ang nagawa ng Miss U natin, Quiambao peke bago atake at layup. Si Minulok pass, pinasa kay Dwight. Wala na ang Guam, nahuhuli na. Brownlee positive ang opensa sa tres pumasok. Thompson naman A C layup na lang. Brownlee jumper pumasok. Guam nawawala na sa eksena. Sampu na lang ang lamang ng Gilas, dinagdagan pa ni J B at take over na talaga ang Gilas. Kontrolado na nila ang larong ito. Pwede pa silang sumide bet kung gugustuhin nila dahil kaya nilang makontrol ang score ng laro. Pinakita ng Gilas kung bakit sila ang Asian Champions laban sa team ng Guam at heto na nga lumalakas pa ang ating national basketball team. Ine-expect talaga natin na sila ang mananalo sa two games nila laban sa team ng Guam at nakuha na ng Gilas ang isang panalo. Mas lalong matatambakan naman ngayon ang team ng Guam sa home court natin para sa kanilang second game na kung saan sa Manila nga gaganapin ang laro. Nag-i-improve naman ang team ng Guam pero kulang pa talaga para sila ay tumapat sa Gilas dahil nagpapalakas rin ang Gilas, unti-unting nadadagdagan ng malalakas na players ang ating lineup. Una na si Q M B at nandyan pa si Ange Kouame na malapit na nga ring umapila sa FIBA. Gagamitin ang ten-year residency guideline mismo ng FIBA na nakasulat sa kanilang libro ng patakaran. Kaya naman parang walang kawala ang pagiging local ni Ange Kouame, tuloy-tuloy na ito next year. Sasakto sa mas papatinding laban ng Gilas sa cross matches pagkatapos ng group stage at aabot pa nga yata sa third window laban sa team ng Australia at New Zealand. Itong si Ange Kouame, kay Sotto pa nga papagaling na, January ang target na makakabalik si Kai sa hardcourt at lahat ng pag-iingat ay ginagawa ni Kai sa rehab. Ang magiging matinding challenge na lamang ay ang mental state ni Kai kung maniniwala ba siya sa kanyang sarili na magaling na siya at i-embrace ang kanyang bagong kalagayan. Kung nakaya ni A J Edu na makabalik ng malakas sa hardcourt ay kaya nga rin ni Kai Sotto.
Unang panalo sa FIBA World Cup Asian Qualifiers sa Gilas team at biyahe pauwi na ang ating national basketball team. Maghahanda naman sila para sa ating bisita na team ng Guam. Matitikman nila ang mas buong pwersa ng Gilas sa home court natin mismo.